For today's video guys, ito nga pala yung second video natin sa paggawa po ng lantaka. Ito nga po pala yung unang gawa natin ng lantaka. Isusunod po pala natin sa paggawa yung lata po ng Century Tuna. Sa first step po natin guys, kailangan po lagyan po natin siya ng pentel pen para malaman po natin kung saan po tayo bubutas. Ito nga pala yung gagamitin natin sa paggawa ng lantaka. Kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, like and subscribe. Thank you. Ito nga pala yung una natin gagawin guys. Susundan po natin yung guhit ng pentel pen. Bubutasan po natin siya gamit ang kutsilyo. So yun guys, nabutasan na po natin siya na ganito kaliit. Susunod po natin gagawin guys yung malaki-laking butas. Ito rin po, susundan din po natin yung line. Kailangan guys, susundan lang po natin siya yung line guys ha. Kailangan hindi po tayo lalampas para maganda po yung buga po ng kanyang lakas. So yun guys, ganito na siya guys yung butas niya. Ang susunod po natin gagawin guys, bubutasan din natin ito siya guys. Yung sunod po natin na gagawin. So yun guys, kailangan din guys, susundan din po natin siya na hindi po tayo lalampas. So yun guys, nabutasan na po natin siya. Ito na po yung mga butas niya guys. Ang susunod po natin gagawin guys, ito na po, bubutasan na po natin ito ng malalaki.
Ganito kalaki guys yung butas niya po. Bali ito, bubutasan lang po natin siya ng lahat na ganito po kalaki. Pagkatapos pala natin guys butasan guys, gagawin po natin, ipantay-pantay po natin yung mga ano niya po para hindi po siya magulo guys pag dinugtong-dugtong na po natin siya. Pagkatapos po pala natin siya pagpantay-pantayin guys, ipagdugtong-dugtong naman po natin sila. Bali ito po yung mauna guys, yung maliit po. Ito po yung sumunod, yung lumaki-laki sa kanya. Tapos ito po yung mas malaki po sa kanya. Ang first step po natin guys sa pagdugtong, ito po ng electrical tape. Kailangan po guys maganda po yung pagkasunod-sunod kasi po pag hindi po maganda pagkasunod-sunod, magbabackfire po siya. Electrical tape muna po bago po itong packing tape para matibay po siya. Bali kahit mga tatlong ikot po siya para hindi po basta-basta siya magtalsik.
Ito na po yung sumunod po sa kanya lumaki-laki. Kung gusto nyo guys, balot na balot din po siya para hindi po basta-basta siya magkalas. Guys, ito yung malaki na butas guys, ipagdugtong-dugtongin na lang po natin siya para saglit na lang po natin siya idugtong po dito. Siyempre ang kailangan pa rin po natin yung una po, yung electrical tape po para hindi po basta-basta siya magtalsik. So yun guys, kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko guys, kailangan nyo po muna mag-subscribe para malaking tulong na po yun sa akin yun. Kailangan guys, mahigpit po yung pagganito nyo po para hindi po siya basta-basta magkalas. Okay na Rod. Idudugtong na lang po natin siya dito sa may divider, tapos ito po sa walang divider. Yung susunod natin gawin guys, ito po, puputulin po natin siya. Dito po natin siya idudugtong. Kailangan po, wag po masyadong mahaba. Sakto lang po.
Kailangan nyo muna po siyang sukatin. So yun guys, ganito na po siya. Bali dito po natin siya idudugtong. Kailangan guys, maganda po yung pagkaano nyo ha. Kagaya po nito, sobra po siya na konti. Bali babawasan po natin siya. So yun guys, bali ang gagawin natin guys, susunugin na lang po natin siya para hindi po siya magsingaw. Kailangan guys, yung pagsunog nyo po, wag po masyado kasi po mabubutas po siya. Bali ang second layer niya pala guys, ito po palang packing tape. Ito po. Bali babalutin po natin siya hanggang dito, papunta po dito. Hindi patay mo na yun. So yun guys, pagkatapos na po natin siyang balutan po ng electrical tape. Bali ngayon po, kukunin na lang po natin dito sa isang buga po natin. Bali ito po yung una nating gawa. Wala pa po kasi tayong pambiling lighter. Ito nga pala guys, ito nga pala yung, ayan po, yung ginawa po natin nakaraan. Bali dito po natin siya isasalpak, tatanggalin po natin itong takip. Bali sa sound check na po natin siya. Guys, mag-sound check po tayo ng lantaka na gawa po sa Century Tuna. Bali guys, pag-spray nyo guys, bahala na kayo kung gaano kadami. Pero para sa akin po, kahit mga 5 lang po or 6. Ngayon guys, kailangan po muna natin siyang alugin. Tapos po ganito, ganito po. So yun guys, kung bago ka pa lang sa akin channel, huwag nyo po kakalimutan mag-subscribe and like po. So yun guys, sobrang lakas, nakakabingi. Thank you.